Matututunan natin ang kakaibang pamamaraan sa pagtatanim ng kape.
Under the sayote, tinatamnan nila ng coffee dahil sa dito sa Sagubo, yung climate dito maganda, kaya tamang-tama sa kape. Dito sa aming kinatatayuan, bundok ito, slopey mountain, pwedeng yung kape dito nasa eksaktong elevation. Hindi lang dito sa Sagubo ang may kape. Halos sa ibang barangay din, may kape din na coffee growers doon. Kaya yung isang tonelada pwedeng mai-produce namin dito sa Kapangan. Ang kape kasi, kailangan din ng konting shade. At saka sa under ng sayote, kung nag-aabono ang mga farmer ng sayote, hindi kaya abono din ang puno ng kape. Yung kape din, kailangan nasa 800 above sea level hanggang sa 117, 16, 15. Yun ang magandang kwan ng kape.